Wala akong relo. Ano ba yun? Na-stress ako sa relo.
Love.
Baka mapabili pa tayo ng relo dito ngayon.
Uy, grabe ko siya naman. Papasyalan tayo eh, relo.
Yung sanay kasi lumalabas walang relo.
Hindi naman, okay lang naman. Mainit naman.
Samsam. Dito po kami sa Ocean Park.
Laki na to.
Man.
Tinakpan yung bata.
Hindi, ito. Oy. Sama-sama. Ay. Ay, pinagpapawisan. Yay! Kami.
Naalala tuloy ni tayo yung
Gumala kami Christmas vacation kasi walang pasok sa school for more than 2 weeks. So ito talaga yung hinihintay ko every year na magkaroon kami ng quality time, no? Kasama yung buong pamilya ko, sila mama, sila papa, at syempre yung asawa ko at yung anak ko. And this vacation is very special kasi first time, no? First Christmas ni Baby Sam. At talaga namang napakasarap gumala kapag kasama mo yung buong pamilya mo. Nakakalimutan mo lahat ng problema, yung stress sa trabaho, no? Yung stress sa kahit anumang bagay na araw-araw mo nararanasan. Na walang katumbas yung saya kapag kasama mo yung pamilya mo at lumalabas talaga kayo. Pero syempre, hindi naman laging lumalabas kasi magastos yun, mga besh. So, yun, napakasaya kasi feeling ko nung gumala ako ulit, eh para akong bata, no? Talagang Na-feel ko yung vacation, naramdaman ko nagbakasyon talaga ako. No, kaya kayo guys, kung may mga pagkakataon na meron, gumala kayo, make memories and just enjoy, no, your life with your family. Kasi ang pamilya, isa lang yan. No, ano man ang mangyari, pamilya mo yan, kasakasama mo yan. So, make more memories and enjoy life. Sabi nga nila, enjoy life to the fullest.